Ang aking lolo, 75 years old, mahilig pa sa cellphone.
Ah, talaga?
Mahilig pa ang Facebook ng lolo ko.
Wala yan sa lolo ko. Ang lolo ko ay 80 years old na. Ang hilig-hilig sa magdota.
Wedi nga.
Tara, punta natin sa lolo ko. Yan ang lolo ko. Practice siya para sa tournament mamaya. Nagdodota.
Astig ang lolo mo. Nagdodota. Sasali pa sa tournament. Grabe.
Patay ka naman, oh. Huli ka na ako, ah. Yan, yan. Lalaban ka pa. Wala na, magaling to. Wala kayong binatbat sa hero ko. Magaling to. Si Balanar. Walang tatalo kay Balanar. Malakas. Lalo na paggabi. Gaya ko. <laughs> Wala kayo. Laban Balanar. Oh.
Ang galing magdota.
Yan ang lolo ko. Ang galing ng lolo ko sa Dota. Ang daya talaga.
Oh.